Bakit nilikha ng Diyos ang mga tao gayong alam niya na sila ay mapupunta sa impyerno? Mangyaring maunawaan na ang Diyos ay hindi nagiging sanhi ng sinuman na mapunta sa impyerno. Sa halip, pinipili ng tao na pumunta doon na mag-isa. Makikita mo ang pagpapatuloy ng mga tumatanggi kay Kristo sa unang tatlong kabanata ng Aklat ng Roma. Ang poot ng Diyos ay nahayag laban sa mga hindi matuwid dahil ang tao ay tumatanggi sa manlilikha at sumasamba sa nilikha. Roma 1:18-20. Ang mga tao ay nag-aangking matalino sa kanilang sarili mga mata. Roma 1:22. At ipinagpapalit ang kaluwalhatian ng Diyos sa mga nilikha. Roma 1:23-25. Ang mga taong ito ay nagpapatuloy sa pag-ikot ng kasalanan na nakalista sa Roma 1:28-31. Mga kasalanan kung saan lahat tayo ay makakaugnay. Hindi lamang sila nakikibahagi sa mga kasalanan ito, sinasang-ayunan din nila ang mga gumagawa nito. Roma 1:32. Hindi lamang ang mga tao ang nilikha sa mundo upang makita ang kapangyarihan ng Diyos, ngunit mayroon din silang budhi na hinahatulan sila ng kanilang kasalanan. Roma 2:14-15. Sa huli, ang mga tao ay naiiwan ng walang dahilan. Nararapat tayong mamatay para sa ating mga kasalanan at tayo ay hinahatulan sa harap ng Diyos. Si JesuChristo ay dumating sa laman upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalatayang iyon ay magkakaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Juan 20:31. Ito ay isa pang saksi sa pag-iral ng Diyos at naninindigan din upang hatulan ang mga pinipiling tanggihan si Kristo bilang anak ng Diyos. Dahil si Kristo ay dumating upang bayaran ang halaga ng kasalanan at siya ay naparito upang ipakilala ang Ama. Juan 1:18. Ang mga tao ay walang dahilan para tanggihan siya. Pinipili ng mga tao na pumunta sa impyerno dahil tinatanggihan nila si Kristo. Hindi dahil pinapunta sila ng Diyos doon. Binayaran ng Diyos ang halaga. Ipinahayag ang kanyang sarili sa lahat at ngayon ang mga tao ay walang dahilan. Roma 1:20. Pinahihintulutan ng Diyos na ipanganak ang mga tao upang bigyan sila ng pagkakataong maniwala, ngunit responsibilidad ng isang tao na gawin iyon. Anong uri siya ng Diyos kung hindi niya bibigyan ng pagkakataon ng mga tao na manampalataya sa Panginoon? Ito ay isa pa ring napakahirap na konsepto upang maunawaan. Maaari lamang tayong kumapit sa kung ano ang alam natin tungkol sa kalikasan at karakter ng Diyos. Magtiwala na ang kanyang soberanya at awa ay hindi sumasalungat sa isa't isa. At naniniwala na ang lahat ng kanyang ginagawa o pinapayagan sa huli ay para sa kanyang kaluwalhatian.
Isinusuko natin ang ating sarili sa Kanya sa pagsamba at pagsunod at nagtitiwala na ang Diyos ang gumagawa sa lahat ng bagay ayon sa layunin ng Kanyang kalooban. Efeso 1:11. At ang Kanyang mga paraan ay perpekto, kahit na hindi natin nauunawaan ang mga ito. Si Yahweh ang inyong batong tanggulan. Mga gawa niya ay walang kapintasan. Mga pasya niya ay pawang makatarungan. Siya ay Diyos na tapat at makatwiran. Deuteronomy 32:4.